So ayan, nakakatuwa lang at masaya si Betchay. Siyempre masaya din ako para sa'yo. Hindi ka na magkukuso, hindi ka na mahihirapang maglaba. At huwag ka nang umakyat sa bangko hat, malalaglag ka. Delikado.
Kasama ka pala, kuya.
Ay kuya!
Ay, sir.
Magandang hapon. Kasama ka pala.
Opo, kasama talaga kasi demo ko rin, sir, kung sakaling may tanong.
Nakabili na kami ng sinasabi mo sa gripo.
Na i-try lang natin, sir, ha?
Yung pinicturean ko. Salamat.
Kompleto na.
Ayan yung washing machine na in-order namin nung nakaraan. Ayan, dumating na. Masaya na si Betchay ko. May gagamitin na siya sa kanyang paglalaba. <laughs> Ayan po. Fujidenzo.
Padiretso na natin sa taas.
Oo, sa taas.
Kaya? Tulungan, ay, ako mag-ano dyan.
Pasok ko, sir, ha?
Opo, opo, pasok na po kayo.
Saan po, ma'am? Sa second floor?
I-akyat, i-set up na po natin siguro sa taas.
Second floor?
Ate, yung aso ha.
Oh. Kamay, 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 kamay.
Kamay, kamay, kamay.
Tulungan mo lang pa, assist na.
Opo. Sa taas po siya.
Tay, atak mo sa akin.
Nak!
Para mas mabilis.
Ay, kaya mo to hawakan? Eh, tanggalin ko yung mga ano.
Dito tayo, angat. Angat.
Oh, yan na. Oh.
Okay, okay na tayo. Alalay ko na lang.
Baka umano, tumama.
Kailangan niyo po ng tulong?
Oh.
Sige na po.
Baka tumama sa ano. Baka tumama. Oh. Baka konti. Sige, diretso.
Ang tanong, kasya ba dyan kaya pa? Ang dami na bata naman pa. Kasya dyan?
Baba po natin.
Dito.
Kasya po kaya?
Kasi yan, sir.
Kasya.
Kaso lang yung pinto hanggang dyan na lang po yan.
Opo. Ah, sige, dito na lang sa kwarto po siguro.
Wait lang, baba muna, baba muna saglit.
Ako na bala sa kwarto pa. Kunin mo muna.
Sige, tanggal lang natin.
Wait lang po.
Tanggalan lang muna. Sige lang po, sige lang po.
Tanggal lang naman yung karton.
Okay lang namin, unbox lang.
Ah, sige.
Tapos pahiram na rin ako, ma'am, ng baka meron kayong Phillips screw.
Gunting.
Tapos gunting.
Ate, yung plies dyan, yung may Phillips screw niyan, di ba?
Oh, mga
Yung plies. Yung ginagamit mo, yung plies dyan.
Yung! Yung ginagamit ko lagi.
Phillips screw.
Saan? Saan mama? Di ko alam.
Nandiyan sa drawer ni Daphne, sa baba. Sa pangalawa. Yan po.
Sige tayo.
Hindi kaya siguro.
Hawak.
Kaya po ba?
Sige, patagilid lang.
Kasi pag hindi, dito na lang po sa bintana.
Hawakan mo tayo. Try ko. Wait lang.
Nagipit kasi yung ano.
Sir, basa ah. Baka.
Ay, may tsinelas po ba kayo dyan? Pwede makairam mo na tsinelas.
Tsinelas man, yung mga
Ah, ito na lang, kuya.
Pairam lang po muna ako.
Mm.
Si basa.
Thank you.
Kasya naman ata. Dandahan na lang. Hawak, kaya mo dyan hawakan?
Sa tao ko. Wait lang tayo ha.
Kaya?
Kaya mo dyan.
Wait lang, iyan ako muna.
Oh! Kamay mo, kamay.
Kasya tayo.
Kasya.
Sige, sa ilalim pala.
Baba ko ha.
Ah, pwede yan.
Bob.
Dahan-dahan.
Ah, nakaya nga.
Dahan-dahan. Yan ka lang tayo, huwag ka bababa kasi basa ah.
Yan.
Ako na lang mag-a-adjust.
Wala tsinelas si
Huwag ka bumaba.
Sige, sige, okay lang po.
tatay man. Okay lang.
Teka lang, titingnan ko muna tayo. Sige. Okay na.
Papa, oh.
May gunting pa.
Gunting?
Apa.
Ah, gunting.
May gunting ata yan pa.
Hindi ko alam kung may gunting to.
Meron po ba?
Yan. Hindi yan kaya ng price na yan sa gilid.
Sa gilid.
Cutter yan.
Nasa gilid may gunting dyan eh.
Kuha ka na lang ng gunting mo.
Hindi.
May gunting dyan?
Hindi.
Hindi kaya? Kukuha po ako?
Meron ba?
Ito.
Sa kabila ata.
Sige mo tayo. Gunting.
Nasa kabila.
Try ko nga ito po kaya.
Gamitin mo lang yung gunting dyan, kuya. Paano din gunting dyan eh? Hindi siya mapurol din siya.
May gunting dyan, ha?
Baka eh, ito. Ito parehas na mahaba.
Ito.
Ito parehas na mahaba. Ano kaya?
Try ko tungkol.
Cutter yan eh.
Naka ito.
Kabila.
Gunting. Sabi niya may gunting.
Sa ito, multi-purpose na ito.
Pag red horse yan.
Ano ito? Ito. Ano may gunting?
Sige nga tayo.
Mamaya na lang pagbaba.
Meron din pala kayo dati, sir, oh.
Ayun nga, no?
Ah, patay ito pa.
<laughs>
Saan pa puputulin dito? Ito?
Ito, tayo yan.
Ito, diretso, ganon?
Diretso.
Wala ba?
Yan.
Ito isa, ganon?
Lahat yan. Yan, okay na tayo.
Thank you. Ito ma'am.
Bumili nga kami sir bago eh. Isa na yun. Kasi binili natin kahapon.
Ito, sir, naka-fix.
Sakto ba yung binili namin?
Yes po.
Yes.
Oh.
Ito kuya ah.
Ano yan?
Chinelas.
Ay, sige, okay na ma'am.
Okay na po ba?
Ngayon lang ako nakapag-deliver dito sa ano Australia.
Australia.
Bakit po?
Doon po sa labas, doon bago pumasok ng Australia, dadala kami doon.
Ah.
Yun tay. Yan.
Hindi siya pwedeng mabasa sa ilalim.
Yes, ma'am. Mas maganda may paggawa na lang ng patungan.
Ay. Patungan.
Apa. Okay na tay, baba. May saksakan po ba dyan, ma'am?
Ayun doon, nasa kwarto. Kailangan pala extension na.
Mm.
Kukuha lang ako extension.
Saan ba yung drain hose niyo, sir?
Ito.
Wala.
Ito.
Ah, dyan banda.
Oo.
Mas maganda, sir, may ano ha, patungan na lang to para di nababasa yung pinakailalim.
Patungan. Ah.
Sir, bukas ba to? Check ko lang muna kung may tagas kasi di ko siya pwedeng i-testing pag may tagas. Bukas ang gripo, sir, na always naman bukas.
Sarado. Ah.
Sarado na doon.
Ah, sige.
Paano buksan po?
Buksan mo na.
Okay.
Okay.
Okay naman, sir, wala namang leak.
Mm.
Stable.
Ah.
Pag may tagas, sir, hindi siya pwede.
Ah, okay. So wala naman.
Pag may nakikita mong lumalabas, huwag mo yung gamitin, sir, ha.
Ah.
Since ayan, wala naman.
Wala na.
Tuloy-tuloy yan.
Ah, okay.
Okay ba ito extension na itong ganito?
So ngayon, ma'am, didemo ko muna siya, ha? Testing ko lang po muna, ha?
Okay daw yan. Saksak ko.
Magkapera no kolong.
Ah, sige, sige, tay.
Isaksak ko.
Dito na lang para ano. Sa kabila, wag dyan.
Dito.
Oh. Oh, okay.
May adapter kayo, ma'am? Yung pangtatluhan.
Adapter. Ah, ano pala siya?
Adapter ma yung sa...
Ito na kasi, sir, yung magsisilbing ground niya. So wala na siyang wire sa likod na for example na mabasa, grounded yung washing machine.
Ah. Ah.
So safe na po yung unit mo. So every time na maglalaba, sir, or tapos na, pwede may sabitan naman to dito, sir, sa likod.
Saan? Ah.
Pwede mong isabit dito or gusto mo yung nakaalambre na lang dito para kita mo kagad yung wire niya.
Ah.
Pwede mo siyang bitawan.
Or mas maganda naman, dito na lang nakalagay kasi minsan kung ulan, yung tubig.
Ah, tama.
Oo, saan?
Dito na banda.
Kasi umuulan dito eh.
Ah, doon.
Dito natin sabit.
Ibabanda mo na lang dyan.
Hmm?
Lagyan natin alambre.
Tapos kung tapos na kayo, sir, pwede mo na itong ilipat kasi dito na lang tatanggal-tanggalin or either doon naman, pwede naman tanggal. Kung gagamitin mo itong gripo, press mo lang po ulit ng ganun, ha.
Ay, kabayo.
Ayan, so may tumapon siyang tubig kasi binuksan ko kanina.
Ah.
Ay, ganon.
Ah, tinesting ko kanina.
I-ano lang yan, i-deal lang.
Ah.
Diin mo lang siya, ma'am.
Oo.
Tapos maglalak na po yan.
Madali lang siya.
Tapos pagtanggal.
Ganun lang po.
Ganun din. Hila lang, hila.
Press mo lang po. Kung gagamitin mo yung gripo, maglilinis ka dyan, ayan.
Okay.
Madali lang. Tapos, walang tagas. Kaya ang ganda.
Ayan ma'am, oh. Testing ko ulit ma'am para makita mo. Wala siyang leak.
Mm.
So pwede mo siya magamit mamaya.
Saktong-sakto yung...
So ngayon, demo ko lang muna ma'am na operation. For example madam na ano, gagamitin mo na siya. So make sure lang kapag maglalaba po, okay na yan ma'am, nakasabit niya ma'am.
Nakasabit siya. Mm.
Kapag maglalaba, every time na maglalaba po, di ba nakapaglagay na kayo ng damit ma'am? So andito na po yung downy.
Mm. Sa powder o ano.
So dito yung liquid. So kung powder po, pwede pong direct na lang dito.
Oo. Direct na lang, oo.
Additional features, pwede mag-add dito ng softener para mas mabango talaga yung mga nilalaban mo.
Mm. Mm.
Then close mo na siya ma'am, lagay ka ng damit.
Mm.
Tapos, buksan mo na to. Press mo na ng ganun.
Oo po.
So siya na maglalagay ng tubig. So wag papatayin to kasi pag nakapatay kasi to ma'am, baka pumutok yung motor kasi hindi siya makapaglagay ng tubig kasi patay po yung sa gripo.
Ah, kailangan
So, laging bukas yun, ha?
So every time bukas po yan.
hanggang oo,
Laging bukas yun.
Papatayin mo lang to madam kapag wala na talaga kayong lalaban.
pagtapos na. Ah, okey, sige.
Ganun lang po yun. So ngayon, power natin.
Oh, pag...
So ayan, so may hindi ko siya makita kasi under the sunlight, no. So kapag ginanon mo siya, makikita mo yung
Ah.
Oo.
pula.
Ayan pala. Ayan, oh.
Hmm.
So ayan yung mga ano. For example madam na gagawa ka ng maglalaba ka, banlaw patuyo. As is na yan, wala ka nang pipindutin.
Mm.
Oo.
So pwede ka na po dito sa water leveling na po. So may lalabas na number dito madam. So hindi ka malilito.
Mm.
So kung marami yung damit, mas maganda ma'am, mas marami din yung tubig. So lagay mo na lang lagi ma'am ng 8 water levels po.
Mm. 8?
Yan.
8. Pwede rin 10.
Pwede rin 10 po.
Ah, okay.
Para at least akma yung damit na
So,
Mm.
paglalaba.
okay.
Dito ma'am sa preset, for example 44, pwede mong baguhin yan. Yung time delaying lang para hindi agad iikot. So nakakapag-ready pa kayo na, ba may ginagawa pa sa baba.
Ah. Oo.
Ah, puwede.
Iikot siya after 15 minutes, mga ganun. Delaying time lang po.
Oo. Ah, delaying time yan. Ah, okay.
Tapos ito naman po na program, dito po yan sa 1 to 10 po na category.
Apo.
Like for example, mga normal lang na mga lalaba, like for example, maninipis lang na damit, cotton.
Mm.
Damit.
Lagay mo na lang siya ma'am ng ano, regular.
Ah, regular.
Regular lang.
Pag, opo.
Ano naman 'tong isa?
Strong ma'am, like for example, kasama na dyan yung mga blanket. Pero pag mga bedsheet madam, depende sa kapal, depende
Kumot.
Mm.
rin sa laki. Kapag naglaba kayo ng bedsheet, Kapag naglagay kayo ng bedsheet na nakita mong hirap siya umikot, ibig sabihin, mas mabigat yon.
Mga towel, ito na yung strong.
So mangyayari ma'am, tanggalin mo po yung bawas ka ng konti ma'am ha.
Mm.
Huwag mong pa-percent po kasi
Hmm, oo, mm.
Oo.
ang capacity niya which is 8.5.
Pwede rin diyang, pwedeng pantalon din ano sa strong.
Pwede po, sa strong pwede na rin po.
Pantalon.
Kahit sa regular pwede naman po. Pero mas maganda pa rin strong para yung ikot niya man po mas malakas kasi
Hmm, oo.
Oo.
mabigat yung mga nilalaba natin.
Paano ilipat nga pala?
Ito ma'am, pag program, so may lalabas naman dyan na number.
Ah, okay.
Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6.
Okay. Ah.
So, ang paglilinis ma'am, yung tub cleaning na sinasabi ko, twice a month na lang po gawin para hindi masyadong malakas sa tubig ma'am ha, sa kuryente po ha.
Yung paglilinis lang?
Apo, twice a week lang. Ito kasi meron siyang tub clean, number 8.
Ah, okay.
Hmm.
So, sa tub clean po, lilinisin niya yung mga talagang nagbabara doon sa drum niya para at least malinisan po talaga.
Hmm.
Then, ida-dry niya rin po para hindi laging basa yung tub mo.
Mm.
Ah.
So, kapag mag-tub clean ka, open mo lang to. Huwag mong papatayin hanggat hindi pa tapos mag-tub clean. So, ito yun sir.
Hmm.
Hanapin mo yung number 8.
Oo.
Tapos, press mo siya ng play. Tub cleaning na po yun.
Play lang. Ah.
Hmm.
Tapos yung, apo, once a week.
Once a week.
So, ito naman po yung air dry. Kung gusto mo na, usually, minsan, parang ganyan. Ang hirap ng init eh. So, para hindi siya mabilis, para mas mabilis lang siya mapatuyo kahit sa loob na lang ng bahay, dito lang, mahangin-hanginan.
Mm.
Air dry mo na lang, hanapin mo yung number 9.
Mm. Number 9.
Tapos, press mo na siya, ma'am, ng play. Air dry na po yung kalalabasan niya. So, mas mabilis lang.
Okay.
Hindi siya na totally basang-basa talaga.
Mm.
Yung sa air dry, yun yung gusto mo lang makapagpatuyo ng mabilisan lang po.
Mm.
So, normally talaga, ang ginagamit dyan, as is talaga, sir, sa lahat ng paglalaba, ang normal na ginagamit dyan, regular or strong talaga.
1, 2.
Kasi yun talaga yung
Mm.
Okay.
sa category.
Pero kung nag-uulan-ulan, air dry.
Air dry tayo.
Air dry mo na lang po.
Okay.
Okay.
Tapos after nun, sir, play mo na siya. So ngayon, wala pa namang damit. Titingnan natin kung gumagana yung spin niya or yung dryer niya lang. Ayan.
Mm.
So, i-click ko to, sir, na play. May delaying time lang siya na 2 minutes. Bakit po may, ayun, narinig niyo may tumunog.
Mm.
Mag-i-start na po yung motor niya para sa dryer function.
Mm.
So, ito madam, may delaying time siya na 2 minutes para po hindi agad masira yung motor mo. Like for example, nagkaroon ng brownout kasi iniwasan niya yung pagpa-fluctuate.
Mm. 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 Okay.
So, nag-brown out na gumagana yung ano mo, pwedeng madamage ka agad.
Ang dami ng labahan.
So, ito po yung dryer function niya.
<laughs>
Okay.
Kasi pwede itong single
6,
So, ayan.
use.
6 siya, no? O
Apo, mag-iikot na siya.
Tetesting na namin to ngayon.
So, explain ko lang mama. Halimbawa, gusto mo lang siyang gamitin ng wash lang po. So, sobrang init ang panahon. As usual naman, kapag mainit ang panahon, minsan natatamad kayo na mag-dryer na.
Mm.
Huwag na tayo mag-dryer, ang init ng panahon eh.
Mm.
Halos na tayo, pawis na pawis na. So, kapag mag-wash ka lang, or gusto mo ma'am, wash and rinse lang. Siya na maglalaba, siya na magbabanlaw, magsasampay ka na lang.
Mm. Mm. Mm.
Hanapin mo ma'am yung wash and rinse. Ayan, iilaw yung wash and rinse.
Dalawa.
Wala ka nang pipindutin dito.
Mm, okay. Mm.
Play mo na siya.
Mm.
Ayan. So, after nyan, magbiblink yung wash.
Mm.
Ayan. Wash na siya. So, clean out ko kasi tumunog to. Wala pa kasing nilagay na tubig.
Mm.
Saan nga yung ano kung gusto namin ng 30 minutes lang o 40 minutes lang?
Ito lang po yan, sir.
Ah, dyan ang ano.
Actually, sir, pag dito, ang pinakamatagal lang dito, 24.
24.
Mm.
Nagkakaroon ng 30, sir. Depende po sa nilalaban. Kung one touch, ito po yung one touch, sir.
Mm.
Sa one touch, sir, naglagay ka na. Wala ka nang pipindutin dito. Play mo lang to. So, ikot siya ng ganyan.
Okay. So tatansyahin na lang kung ilang oras.
Tatansya niya. Ayan. Ang nilabas niya, 41.
Oo.
Kasi wala pong nakalagay.
Mm.
Depende sa kanya, sir, kung anong bibigay niyang minuto sa paglalaba.
Ah, okay. So mas madali yun.
Depende sa dami.
Mm.
Wala ka nang pipindutin.
Mas mabilis po yung, wala ka nang, yun nga, ma'am eh. Kaya tinawag siya na, ano, automatic, para mas mapabilis na lang yung paggamit.
Turn on, play. Oo.
Although, pwede naman siya i-program, pero, ang kaya sila bumibili ng automatic washing machine, madam, para hindi na mahirapan sa paglalaba.
Mm.
Oo, pindot lang.
So, ang gagawin mo, madam, power on, play ka lang.
Mm.
Iwanan mo na yan. Siya na bahala.
Tama. Mas mabilis, no?
After nyan, tutunog, sasampay mo na lang.
Ayun, no, sinubukan na ni Betchay maglaba. Wow, Betchay, masaya ka ba? Hindi na tayo magkukusot niyan.
Hindi na.
Ayan. So masaya si Betchay, meron na siyang automatic washing machine.
Magbihis kayo na magbihis. <laughs>
<laughs> Fully automatic. Ayan. Fujidenzo.
Fujidenzo.
Ayan o. So ayan, testing kaagad ni Betchay at nakakatuwa naman dahil hindi na kami magmano-mano ng laba. <laughs> Ayan, so isi-set up namin to na maayos. Lalagyan pa namin to ng patungan. Papagawa pa kami ng patungan yan. Kahoy na lang siguro. Betchay, ano masasabi mo sa bago mong washing machine?
Sobrang saya at salamat sa iyo. <laughs>
Salamat sa atin dalawa, syempre. At meron na tayong washing machine bago at hindi na tayo magmano-mano ng laba. Hindi ka natutungtong dito sa bangko.
Hindi na ako
Ayan. Hindi ka natutungtong sa bangko.
mapagod sa kakusot.
Ayan. Meron na rin tayong biniling pang ano. Meron po kami binili para sa, ayan, may binili po kami para dun sa paghahanger ng damit. So ayan, magagamit namin to. Para hindi natutungtong si Betchay at delikado. Tumutungtong dito sa bangko eh. Ayan. Eto, gagamitin niya na lang to. Mabilis tsaka safety. Ayan.
Okay na? Natapos na? Ay, magbihis ka na dyan ah. Okay na, natapos na?
Ito yung binili namin nung nakaraang araw. 35 pesos pang gamit
Mura lang pala yan. <laughs>
sa ano, gamit sa paghahanger. Hindi na aakyat si Betchay, ganyan lang. Ay, kabila.
Baliktad.
Dito pala.
<laughs>
<laughs> Ayan. Hindi ka na mahihirapan, di ba? So, meron na tayong pang ano. Meron na tayong pang ano ng hanger. Hindi ka na tutungtong sa upuan.
Panungkit.
Baka ka bumagsak, delikado pa.
Nakailan na akong bagsak dyan.
Oh, nakailang bagsak ka na pala.
<laughs> Okay naman. Hindi naman ako napilayan. <laughs> Ang tayo pa napalaya.
So, ayan. So, ayan. Safety ka na rito.
Ano din pala, no? Mababasa din talaga rito.
Oo. So, kung gagawan pa namin ng maayos na ano to. Lalagyan pa namin ng hose yan. Testing lang muna ngayon. At sa susunod yan eh, palalagyan namin ng medyo mahaba-habang hose. Ayan.
Hose ba nito?
So, oo, hanggang dito. Ayan.
Malakas sa kuryente to.
Hindi naman malakas yan. So ayan, nakakatuwa lang at masaya si Betchay. Siyempre masaya din ako para sa'yo. Hindi ka na magkukusot, hindi ka na mahihirapan maglaba. At huwag ka nang umakyat sa bangko <laughs> hat, malalaglag ka. Delikado. Ayan mga kapinboy. Ayan kami ni Betchay, naglalaba, tinesting namin yung washing machine. At 15 minutes na lang. <laughs> Ayan o.